Wow!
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 What are your names?
Ano pangalan mo?
I'm Marlon Barolo po.
Marlon.
Taga saan ka?
San Andres.
San Andres? Ano pangalan mo?
Ronald Calma po.
Taga saan ka? Ano alam?
Sampaloc.
Ano talent nyo?
Sumayaw po.
Wow, sige nga.
Sumasayaw kayo? I never go dance again. Just keep feeling just so I have to be you did! Pasok ka na! Wala! I Okay guys, magaling, magaling yung talent.
Oh, yeah.
Magkano binigay yung Wonder Woman? Wow!
500,000!
No, she just gave 20.
Ano sasabihin mo kay Wonder Woman? Ano?
Maraming salamat po.
Nagustuhan ko yun. Talaga naman.
Okay, pa- para sa akin, pasok si
Ah.
Flash?
Flash, bagsak si Iron Man.
Ay, ako pareho kayo. Gusto ko kayong pareho. Both yes.
Ako, pasok si Iron Man.
Ay, pasok kayong pareho.
Bagsak si Flash.
Hey, congratulations!
Okay, congrats!